Dagan mo kinapon.
Ha?
Naglutan mo mo kinapon.
Ah, daghang kanon.
Adtuon namo ang lubi nga naigo sa lipak kagahapon adlawng Domingo. Abi ni Lolo sa ubos ang naigo. Pero karon pa niya nakita ang sikpit sa iyang balay ang naigo nga lubi. Pero giputol lang ni. Kaingon siya makatakod daw. Ay, kaya ko. So mao ni siya. Ala.
Bangagan diyan eh. Laom.
Nabangag gani siya lo.
Ha?
Nabangag.
Di bangagan.
Ha?
Bangagan.
Murag nasunog siya lo no?
Ha?
Murag nasunog siya oh.
Kayo ni kuliti.
Ah, paingon siya dito sa ubos oh. Tawa daghan kay mga kuan dito sa ubos.
Kayo ni liti. Oy, bunga ni.
Naa. Wala siya guys. Igo sa lipak
Kitan kita niya eh.
kagahapon.
Nasipok ni.
Perting kusuga. Huh? Bot diri sa ubos. Nagtuod jud siya dito sa ubos ang nag ano na naigo nga lubi or kahoy.
Wa siya kadot ane. Tigas eh man dito na.
Gani. Nya kanila oh.
Ha?
Ito ni oh.
Kani?
Ano eh?
Ba? Nabagiran.
Nakuanan lang ne.
Oh, ano?
Wala ne.
Nabagiran.
Natapsingan ra ne.
Nabagiran ba ni?
Ah, pagtumba.
Hmm.
Aw.
Itong pahaka.
Gahi ang siyang punuan. Ngadto.
Ha?
Gahi gahi mo punuan ngadto humok. Dito sa kitkit.
Nahadlok si Lolo kagahapon kay kasi naigo yung kabayo ng buntis.
Naglisod siya. Kitkit ani. <clears throat>
Lo, lo, unsa na lo?
Ha?
Nag ha, lo, lo, unsa na lo?
Ha?
<laughs> Lupad-lupad.
Ha?
<laughs> Na naglupad-lupad. Ito siya guys. Naigo jud ang isa ka lubi ni Lolo. Naigo sa lipak kagahapon. Oh, siya siya tan-awa lo. Ano, padagan siya ba, padagan.
Ha? Hmm.
Tara.
Pangit lagi siya ani.
Mm.
Wa pa jud.
Mm, ano, yung mga kuan niya nag, naglibot jud siya sa kuan.
Mubutom sa na, na sa muliti. Sa mulipak.
So mao ra to guys ang chika minute ni Lolo.
Sa din ha.
Bye.